Halika rito. Tagal kita hinahanap. Pumunta pa ako ng ano.
Dito lang ako. Dito lang ako eh. Hmm.
Dito lang ako. Tangi ko nandito ka dito sana, hindi kami kumakain. Halika, kumain ka muna. Halika, halika.
Kumain ka muna merienda.
Kumain ka muna, papaintindi ko sa yung mga problema mo.
Yung anak eh. Narinig yung anak niya.
Ano naman? Simulan ko na yung ano ko, counseling ko eh.
Okay, kuha, kuha ka. Halika, kuha ka.
Ako ka na naman.
Kuha ka na, kuha ka.
Uy, ito pala eh!
Kuha ka. O, ito magbabayad oh. Andito yung magbabayad. Huwag kang mag-alala.
Si Kuya Apeng, Kuya Apeng, naka-charge pala sa'yo to eh.
Okay. Oh, huwag mo na bayaran yung kinain namin, Peng.
Ito nang bayaran.
Alam ko ikaw pinakamatikas dito.
Ron?
Ba huwag mo na bayaran, ha?
Ikaw muna bago ako.
Mm.
<laughs>
Kaya, siya magbabayad si Apeng. Huwag mo na ilabas, Peng. Huwag mo na ilabas. Ganito. Hmm. Ah, bibigyan kita ng, ano, maglalaro tayo ng, ang tawag nun? Yung nalagyan dito ng pangalan, huhulaan mo, Pinoy Henyo, gusto mo?
Maglaro ka lang. Maglaro ka lang.
Hindi na.
<laughs> Mabibigyan kita ng ano, ng bugtong, ayaw mo yung bugtong.
Hindi na sir, alam ko na yun.
Oh, alam mo na yan, matik na, alam mo na.
Di, nag-report ka ba't di ka
Ano ba yun?
Oy,
nagpaano?
Nakalimutan naman ako.
kung makukulong ka bukas, bakit hindi pa ngayon? Ano sagot?
Hindi na.
Ngayon na? Bakit? Ah, ito, ito, babasahin ko sa'yo, ha. Pumunta pa kami ng Onyx.
Ulitin naman tayo sir.
Pumunta pa kami doon sa may, ano pa, ano? Sa may Tawid Riles.
Bakit?
Yung kapatid mo, Ngongo, doon kami na, kami nandun ka daw.
Hindi ako, wala ako doon.
Hmm, ulitin. Ito, babasahin ko, ha. Nag-report ka ba kanina?
Oo.
Ano sabi sa'yo?
Counseling ko.
Hindi ka na naman. Ah, ito, papaliwanag muna sa'yo. Nilabasan ka ng uh, warrant ng Regional Trial Court, National Capital Re- Judicial Region, Branch one seventy-five.
Grabe naman sila.
Ha? Sa kasong Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. O yung tinatawag natin Use of Dangerous Drugs, R A nine one six five, Section eleven, of Section, eh, Article two, Section fifteen.
fifteen.
fifteen na.
fifteen ako eh.
O, nilagdaan ni Presiding Judge Danilo Leyva.
eleven.
O, tama. Ulitin ko, pangalan mo, Joseph Paul Pido Lee.
Puno kay Leyva, no? Oo.
O. Baba, baba, eh, sa'yo, kopya mo na yan eh.
Sige na. Asa ko pa? Akin ba ito?
O, babasahin ko pa ba yung karapatan mo? Huwag na.
Hindi na.
Hindi, kailangan, kailangan yun.
Ah, kailangan ko yun.
<laughs> Kailangan yun, ka makulit. O, ikaw ay may karapatang manahimik o magpasawalang kibo. Ano man ang iyong sabihin ay maaaring gamitin pabor o laban sa isa ng mga hukuman. Ikaw ay may karapatang kumuha ng sarili at napiling pinagkakatiwalaan tagapagtanggol o doktor.
Sa'yo na ito isa.
Ay, manggagam, ay, manggagamot, abogado. Nahihilo ko sa'yo. Kung ikay walang kakayanan, ito ay pagkakaloob sa'yo ng gobyerno. Naintindihan mo?
Ayun, ito nga, habang binabasa nga, meron ka ng kuko.
O tama, o ito mo, nagkuko ka pa. O. Ikaw ay may karapatang magpatingin o magpasuri sa iyong sarili at napiling pinagkakatiwalaan manggagamot o doktor.
Uminom ka.
Kung ikay walang kakayanan, ito ay muling pagkakaloob sa'yo. Naintindihan mo?
Okay, sir.
Sa ngayon, wala ka munang ibang gagawin. Maupo ka, kumain ka kasi nagme-merienda kami.
Kumain ka.
Abala ka! Abala ka!
Gago!
Abala ka kasi nagme-merienda kami, bigla kang lumutang.
Dapat kanina ka pa. Dapat mamaya ka na.
Karapatan mo kumain.
Mamaya ka na pumunta.
Hanggang magbabayad si Apeng. Yun na.
Kumain ka muna.
Kumain ka muna. Upo ka muna. Ayoko na papagod ka.
Hindi, tatanong ko lang, paano kaya katulad yan, nagsimula na ako ng counseling. Natapos ko nga lang kanina.
Eh yan,
Hindi ka drug test.
Oo, oh, natapos na ako kanina eh.
yan ang hindi natin alam. Bakit di ka umatin? Peng, huwag mo na iabot, Peng.
Nag-positive ka siguro. Wala bahala yan, kinausap ko na pamangkin ko.
Negative na ako eh.
Ah, pamangkin mo. Ang, ang, ang galing pinsa mo pala. Ikaw pinapatanda mo sarili ng Peng. Kum kumuha na kumuha.
Kakatapos ko nga lang.
Si Apeng daw magbabayad. Bigyan mo na anak mo.
Tapos ko lang.
Yung bata, yung bata.
Yung anak mo, kuha mo.
Gusto mo yung bata.
Ayaw tumanggap ni...
Kaya winaranta.
Tawag yung bata.
Kumain ka muna.
Paano kaya yun? Hindi, paano kaya yun?
Ba't di ka nakakanguya?
Hindi, hindi, kaka, kaka, gumawa kasi ako, nagmerienda kami.
No. Nakakanguya ka pero di ka, hindi ka nakakalunok.
Nakakalung.
Oo, na, okay, kung umuya ka. Kaya, bago ka ng bago.
Andyan. Tinawagan ako, andito ako eh.
Sa amin na lang. Kaysa sa iba ka mapunta.
Akala ko naman nahuli ka ng iba.
Alam mo,
Uy, akala ko nahuli ka ng iba.
nung nakaraan.
Kumain ka muna.
Hindi, ngayon.
Oh, diyan. Oh,
May sumundo daw sa'yo eh.
Hindi, may ginawa ko, sir.
Hmm.
Malapit ko lang kay Kuya.
Matitikas ka lang.
Kok.
Okay na ako, sir.
Hindi, baka mag...
Hindi, dagdagan natin yan para di ka maubusan ng ano, tamis sa katawan.
Ano, sir?
<laughs> Ha? Alam mo, mahal na mahal kita eh.
Kuya, komedyante rin eh.
Hindi.
Ganyan kami
Hindi, ganun na.
Tropa ko yan.
kabait sa ano.
Dapat na pagpasaya pa rin ng tao kahit.
Ha? Loko ka, marinig ko ng asawa ko.
Ang layo mo, hindi tayo malidinig.
Naka-video ka. Baka marinig na asawa ko, sabihin na, Sep na.
Saan ka nag-aaral?
Wa, na magagalit na naman si Joseph, makakalbo na naman siya.
Hindi, sir.
Hindi ka mapakalbo.
Si Pa.
Hindi ka nagpapakalbo.
Papakalbo, eh. Hindi mo pwedeng hindi.
<laughs> Gagaling to ha. Nakablog tayo ha. Tatabunan ko pa ba? Wag na.
Kaya mo na, hayaan natin kung magkano.
Kaya mo na, diba?
Nung nakaraan, nakaraan, tinabunan ko, kilala ka pa rin.
Paano kaya yun, sir?
Ngayon ko. Hindi, tatawag natin mamaya sa court. Ha? Ngayon, kumain ka muna.
Para malaman, tatawag.
Dadalhin ko pa yung ano ko, yung booklet ko.
Kaya mo na, ano natin kung...
Huwag na. Hindi, tatawag namin sa court na yun. Pagpunta natin doon. O gusto mo, balikan ka muna namin.
Hindi na, sir.
Baka makuha ka ng iba, no?
Baka makuha pa ako na iba dyan.
<laughs>
Hindi, kukunin mo talaga iba. Pupuntahan dito, sigbok.
Eh, hindi nga, hindi. Baka mamaya, katulad sir.
Kaya hindi na kami muli dito, baka mamaya may pumunta ibang tropa.
Baka bigutan na makukuha sa akin eh.
Yun ang mahirap.
Oo.
Eh, mahirap yung Crame.
Kami, kami.
Grabe, mahirap.
P D E A. Drugs yan eh.
Hmm.
Ideya.
Hindi ka, hindi katulad yung ano, yung, yung, nung, nung nakaraan.
Nakaraan.
Oh.
Mga, mga, ta, mga bata ni Sir Baulo kumuha.
Oo.
Ah, sa ano, D M F B.
Hindi. Kasi pag bikutan tsaka Crame, pag doon ka na uli, pamay mekanika sa'yo doon, tangke.
Oo. Pero hindi ka nahi- pero hindi ka nahihirapan lumunok, Sep.
Hindi naman, sir.
Okay lang, gusto na, gusto na.
Tsaka truck.
Oh, cheers! Cheers sa tagumpay!
Ah, ano, ano, ano.
<laughs>
Bigay, iwan mo na yun dyan, may kopya kami yan.
Diba? Saan ka nakakita? Ba binabasa ka na?
Uli, may mekaniko mo ron,
Diretso, gano'n.
Oo.
tangke, tsaka truck.
Oh, tara na ha.
Eh dito, motor.
Puta, hindi na, hindi naka-record, Sep. Puta, ulitin natin, Sep.